Kahit sino talaga kikiligin eh! Yan ang bukang bibig ngayon ng netizens sa pakilig na ayudang hatid ni Kim Chiu sa isang parada sa Sinulog yan sa Cebu. Hinanap kasi sa kanya ng tagahanga si Paulo Avelino. Ayan siya, oh.
Ayan, oh, Sinulog sa Cebu.
Nakasakay sa float, diba? Ayan. So tinanong, asa si Paulo?
May kaway.
O, diba?
Sa, di na diri.
Diri, diri, diri ba? Yung sa Bisaya?
O, diri, dito, dito, no?
Oo, sinagot ni Kim na diri, sabay turo sa puso. Kumbaga, sinabi niyang nasa heart niya na raw si Paulo. Ay, naku naman talaga! Napa-hashtag, kiligin, sabay himlay. Tuloy ang mga KimPau fane.
Sa napahimlay, ah.
Diba? <laughs> Diba?
Diri,
Napahimlay?
Napahimlay.
diri,
Diri! Oo.
Dito,
diri, oh, 'di ba?
Oo.
dito, dito
Ay, ang tapang
Nasa
sa puso ko.
niya na. Oo. Ang tapang niya na kasi dati, kapag ka tinatanong kung nasaan si Paulo, medyo hindi siya sumasagot eh.
puso niya na, Nag-i-smile lang na gano'n, 'di ba?
Nag-i-smile lang siya ng gano'n pag tinutukso sa It's Showtime. Parang medyo may binibigay na siyang, ano eh, may binibigay na siyang impormasyon like yung pagbili daw ng bike na balita natin, 1.5 million daw ang halaga ng bike na
Pero bongga 'yun, yung dito sa puso 'no?
Yung binigay ni Paulo,
yun, ha. Binigay ni Paulo sa
Mm.
di ba?
kanya na favorite daw niya kasi ang pink.
So, ako sabi ko kapag ka mahal ang binigay mong regalo, ibig sabihin, gano'n mo kamahal, di ba? Itong diri, ibig sabihin, nasa puso.
Oo. Diri, dito sa puso niya.
At sabi nga nila, ilabas mo nga.
<laughs> Oo.
Sabi ng mga pala, di ba? Ilabas mo nga sa puso mo si ano. Hindi,
Dito, dito sa
Dito, dito sa puso
nandito lang sa puso ko.
puso ko.
ko.
O, Gyal kasi, di ba?
Oh.
Hmm.
Oo.
Ayaw ko ilabas, nandito siya sa puso ko. Diri lang. Sabi
Oo.
Hindi niya puwedeng ilabas 'yun baka agawin pa ng
ni Kim Chiu. O, nasa,
O, tsaka nakita nyo yung post bago yan, nakita nyo yung post ni Edith, ha?
iba, 'di ba? Hmm.
Si Edith ang ating friend ng kanyang handler na sabi niya ay nag-aano siya, nagbabrowse siya ng kanyang mga picture at pinost niya yung nasa LA naman sila kung saan minake-upan ulit ni
oh, yung kanyang handler. Yes.
Hmm.
Paulo si, ay si Paulo tuloy, si Kim si Paulo.
Ah,
Di ba may una tayong video dun sa Dubai?
may una. Alam mo nung pinadala yun sa akin ni si Remy yata, Remy Nidoy, o si...
Oo. Si Ate Carms ata nagpadala sa'yo. Ate Carms?
Hindi, may nagpadala din eh. Hindi si Ate Carms eh.
Oo.
Hi Ate Carms, may nagpadala si Remy o si Marina Corazon o si Annalyn Hiccup. Pinadala, sabi ko, inabalita na namin yan. Yung pala, iba na naman paling make-up.
Oo, oo.
Mm.
Iba yung make-up.
Bongga.
May bago, oo.
Eto naman yung nasa LA sila. Di ba parang may mga makeup artist naman doon, pero talagang gusto ni Paulo na si Kim talaga ang ano.
Nik
May mga
Siyempre
Gamay
makeup artist
naman.
niya rin mukha ni Paulo, ni Kim eh.
yan eh, di ba? Oo, baka gusto niya na talaga si Kim ang nagme-makeup sa kanya.